Inom lang ako, inom, wala naman lasa eh. Hindi mo naman, hindi mapait. Lalo na yung pulbos na hinahalo sa tubig. Yung almoranas ko, hindi na kumakatas. Kaya tinuloy-tuloy ko na yung inom. Ako si Danilo Soriano, taga Nueva Ecija. Nung una, government employee rin ako eh. Nagkaroon ngayon ng forced leave sa amin. Bumago na naman ako, nag-construction naman ako ngayon. Kabubuhat ko ng mabibigat. Nagkaroon ako ng almoranas ngayon. Pagka nag-CR ako eh, dumudugo naman yung pala, kakakamot ko, makati kasi ang almoranas eh. Kaya yung motor ko nga nun eh, sayang sana. Paano naman hindi ko bebenta? Hindi ako makaupo. Tagilid ako kung umupo sa tricycle eh, pinagtatawanan tuloy ako nung sumusunod sa akin. Nahiya kasi ako dun sa nakakakita. Pag nalilis yung damit ko, parang may bakas ng dugo ron, ganun. Sariwa pa. Yung, kasi pagka nagkate, kakamutin ko, masusugatan. Yung dumudugo, hindi sa loob. Dun sa kinamot ko, yun ang nababalatan. Ano kasi, mahilig ako sa alak. Baka bunga rin ng kainom ko ng alak. Eh, yun lang naman ang ininda ko eh, yung almoranas. Kaya hindi ako mapakali. Di sinalamin ko nga, nakita ko, may nakalabas. Pag magsi-CR ako eh, nakapasok yun ha. Pagkayari ko mag-CR, nakalabas na naman. Eh, kaya nga yun na sinasabi ng anak kong ano, kung gusto ko nga raw, ipa-opera. Hindi na rin ako nag-tricycle. Ano naman ako, nag-offer ako, nag-offer. Eh, maghapon naglalakad yung mag-offer eh. Siguro nagagasgas din. Eh, yun nga, nagkakaroon ng bleeding. Hininto ko na rin. Nag-STL na lang ako, pumasok naman ako sa STL. Eh, mahirap walang hanap buhay. Eh, ito nga, inabot namin, may kita, wala, may kita, wala. Nung mag-uwi nga ng gamot yung anak kong panganay, yung barley, basta raw inumin ko, sabi niya, pati almoranas mo, tanggal dyan. Yung sa Salveo, yun ang uwi-uwi niya dahil nagkasakit kasi yun eh. Tinaningan pa nga ng doktor, eh, cancer daw yung sakit eh. Eh, sabi ko naman, huwag kang matakot, magpa-second opinion ka para malaman mo yung totoo. Kaya nung iuwi sa amin, uminom na rin ako, eh, yun pala ang nagpagaling sa anak ko eh. Kaya basta yan, dating ng dating yung Salveo capsule, inom lang ako, inom, wala naman lasa eh. Hindi mo naman, hindi mapait. Lalo na yung pulbos na hinahalo sa tubig. Yung almoranas ko, hindi na kumakatas. Kaya tinuloy-tuloy ko na yung inom. Isa na lang muna sa Umaga, sa gabi, dalawa ang iniinom ko eh. Dati yung dalawa ng dalawa kada inom eh, umaga, saka gabi. Ito talagang ayos tong Salveo barley na to. Eh, kako sa anak ko, ayan, nakalibre ka na sa operasyon. Wala nang ooperahin. Buti na lang kako, dala-dala mo yung Salveo na yan, barley grass na yan. Hanggang ngayon, niinom ko to. Eh, nagdala nga ng ganito, ayan na lang kako. Inom ko, hindi naman ako talaga nagpapadoktor. Kaya nga hanggang ngayon, sabi nila, hindi naman ika nagkakasakit si tatay. Ewan ko ba kung nakakailang kahon na ako nito. Kaya, pagka umuwi rito yung anak ko eh, yung Salveo na yan, talagang katagal ko hinihintay yung almoranas na yan eh. Hindi naman na masyadong makati ngayon. Eh nung kwan, ang pantalon ko, dalawa, may short pa akong maong para magkasusun. Kaya maski na yung pag-inom-inom ko, nabawasan na rin. Kaya mas madalas inom ko ng Salveo kaysa sa alak. Eh, kaya nakakatipid pa rin ako. Ako si Danilo Soriano at ito ang aking kwentong Salveo.